Mga bagay na dapat iwasan kung ikaw ay magsisimula ng negosyo at the age of 40. Number 1, gawaing bahay. Mag-hire ka ng gagawa para sa'yo. Baka isang araw na kita mo pa lang ay sapat na para bayaran ng isang buwan na sahod ng makakatulong sa'yo. Number 2, marketing. Taon ang ginugugol para pag-aralan ang marketing. Gamitin mong leverage ang talino at expertise nila. Mas mabuting tutukan mo ang sistema ng negosyo mo para sa mas mabilis na paglaki nito. Number 3, magbukas ng physical store. Kailangan mo ng malaking puhunan para dito. Magkakaroon ka rin ng fixed cost monthly. Subukan mo munang magbukas ng negosyo online. Tapos kapag lumakas na, at saka ka magplano para sa physical store. Number 4, mag-hire ng petiks. Ang skill, natuturo, pero ang character, mahirap nang baguhin yan. Isa o dalawang usapan, pag hindi nagbago, palit agad. Walang emosyon, trabaho lang. At number 5, ang magbukas ng iba-ibang negosyo. Isa lang muna. Hindi ka pa nga successful, ang dami mo nang gustong buksan. Palakihin mo muna bago ka mag-isip ng iba. Age is just a number. Pwede ka pa rin maging successful na negosyante kahit ikaw ay above 40. Anong edad mo gustong magkaroon ng sarili mong negosyo?